Magandang tanghali po sa inyong lahat. Samahan po natin si Kuya Raymund magbigay ng tulong sa mga kabayan natin dito sa Negros Occidental. Mamimigay po siya ng bigas ngayon kaya sinamahan ko na po maghatid ng tulong. Kasama na din natin ngayon si Papa. Nag-volunteer din po tumulong kay Kuya Raymund. Sobrang init po ng panahon ngayon mga kababayan. Pero kakayanin po ni Kuya Raymund Agos, may hatid lang ang dalawang sakong bigas. Medyo bundok po ang lugar na pupunta natin. Kaya lakad-lakad po muna tayo papunta sa mabigyan ng bigas ni Kuya Raymund Agos. Wala po tayong motor ngayon kasi rough road po ang madaanan natin. Maraming bato kaya hindi kakayanin ng motor natin. Nilakad lang po namin para siguradong safe po tayo sa pupunta natin. Konting sakripisyo sa mga kababayan natin nangangailangan ng konting tulong ni Kuya Raymund Agos. Kampo lang po ang hanap buhay ng mga kababayan natin dito. Kaya kahit mainit ang panahon ay tuloy pa rin sa pagtatrabaho.
O sino yan? Yan po si Kamar. Ay, grabe si Kamar po mga kababayan, oh. Ang sipag ni Kamar, ah.
Ayan po sila mga kababayan. Nakahiga kaya kasi alas 12 pa ngayon. Nagpapahinga pa sila. Eh 1 PM pa sila daw mag-umpisa. Mangguna. Ayan, nagkariharay sila oh. Ah, grabe. Ah.
Hindi mo naguna.
Ano na yung kupras?
Dryer.
Ah, grabe. Ah, sila sa kampo gaano ah. May pagpayag sila na dala oh. Ah, di na mo snack?
Sige nga.
Ah, ay yahay yung ano. Ayan po, manggunas ng ano, di pa sila nag-umpisa. Ayan po mga kababayan. Kasama ko po si Papa. Naghanap po kami ng deserving po na mabigyan ng po mga kababayan. Nagdala po kami ng bigas. Meron po kaming pupunta na ano, ng guna, ng ano, ng halaman. Sa Bisaya, ng guna ba? Mga kababayan. Ayan po si Papa nag-scout. Kasama ko po si Kuya Raymund Agos Vlog po. Siya po ang nagbigay ng mga bigas. Ako po ang nagdadala.
Pila ka adlaw? Asa na dire? Dire na o dito sa taas? Yan lang yan. Walang itak.
Oh.
Tirsani, gamit ay tirsani mo. Ay, grabe po mga kabayan. Tapos sobrang init ha. Ito yung gusto nating abutan ng ayuda, yung mga nakikita natin nagsusumikap.
Maraming salamat po sa iyong panonood, mga kababayan.
Nandito ako to kasi sabi ni Papa, nandito daw kayo.
Paki-like and follow lang po ng Facebook ni Kuya Raymund Agos Vlog po mga kababayan.
Tulungan to ayuda.
At kay Ramy Agos Vlog po.
Kani tagang ayuda kaning
Pakashare lang din po ng video natin. Maraming salamat po.
oh, yaman tulo. <laughs> Basig kandungay. <laughs> Kay mulibot pa mi dito sa taas. Ito kabayan ang ginagawa natin dito. Usually natin mga nagsusumikap.